Si Doc Willie ito. Meron po nagtatanong sa atin, medyo kakaiba yung question niya eh. Magpinsan daw sila, first cousin, pwede daw ba sila magkaroon ng relasyon, mag-asawa at magka-baby? I-explain ko lang po to in scientific terms. Ang tawag po dito kung magkamag-anak magkakaroon ng baby ay consanguinity. Ito yung marriage between blood relatives. Base sa siyensya, medyo mas mataas ang tsansa na magkakaroon ng abnormality. Yung bata pwedeng mamatay habang pinapanganak. Meron ding mga malformation, developmental abnormality, baka hindi gaano makasalita. Meron ding mga blood disease, sakit sa dugo, sakit sa baga na posibleng mangyari kung yung mga very close relatives ay magpapakasal at magkakaroon ng baby. Pero sa dating panahon, lumang panahon, ay pinapractice to, yung mga magkakamag-anak, nag-aasawa, at meron ding mga bansa na payag din sa ganitong practice. Meron ako nakitang pag-aaral na nagbibigay ng pro and con, advantage at disadvantage nitong marriage na sa mga magkakamag-anak. Ang advantage daw ay mas hindi daw nag-aaway, mas naiipon daw yung pera ng pamilya, hindi daw lumalabas yung pera. Pero syempre, yung pinakamalaking disadvantage ay tataas ang chance magiging abnormal yung baby. Okay? Ano bang problema? Palagay natin sa isang nanay o tatay tapos sa anak niya, sana naman walang ganitong mangyari. Pero ang gene nila ay 1/2 pareho. Ibig sabihin, 50% ng genes nila pareho. Kaya pag nagsama sila, mataas ang chance na magiging abnormal yung baby. Paano naman kung uncle, auntie, at pamangkin? Mataas pa rin ang chance, 1/4. 25% pareho yung dugo nila at pag nagsama, hindi rin maganda lalabas. Pag first cousin, medyo mas mababa, 1/8. Pero yung 1/8 is mga 12% pa rin yan. Eh. Mataas-taas pa rin yan. At may chance din maging abnormal. Ngayon, pag second cousin, 1 out of 32 na. Medyo mababa na yan. Pagdating ng third cousin, halos wala na pong risk yan sa bata. Paano natin ma-explain? Ano bang problema? Bakit ba bawal magpakasal palagay natin ng first cousin? Ang nangyayari kasi, may nagtatanongin, Doc Willie, nag-aaway-away ba yung dugo? Naglalaban-laban ba? Kaya abnormal yung baby? Actually, hindi naman. Yung sa dugo kasi natin sa gene, merong dominant, merong recessive yan eh. Naghahalo-halo at lumalabas yung bata. Kaya may batang matangkad, merong medyo pandak, merong matalino, merong hindi matalino.
Ang ma-explain ko lang siguro para siyang isang basketball team. Sa basketball team, gusto mo kompleto yung team mo. May matangkad na center, may forward ka, meron kang maliit na guard, para kompleto yung team. Ang nangyari kasi kung puro kamag-anak o pareho yung gene, ang mangyari, palagay natin, puro guard na lang. So, ang buong team mo, puro maliliit, puro magaling mag-dribble na lang, hindi mananalo yung team mo eh. Kasi naipon ka doon eh. So, mas maganda yung iba yung dugo para at least mas maganda yung kombinasyon. Siguro isang halimbawa pa, siguro sa mag-asawa. Kung yung isa ay hindi magaling magnegosyo, mag-aasawa siya ng lalaki hindi rin magaling magnegosyo, medyo baka maghirap sila. Mas gusto mo yung kakaiba. Isang tahimik, isang madaldal, isang outgoing, isang isang mas quiet. So parang mas balance ito. Kasi nga kung masyadong malapit yung dugo at magsasama sila, mataas ang risk. Ito po yung risk. Sa general population, meron ding risk ng birth defect, 2.5%. Ito yan sa hindi yan magkamag-anak. Ngayon, kung talagang close relatives, yung nanay, tatay at sa anak, mataas yun. Mga 30% or more risk na abnormality, bawal po yun. Pag sa first cousin, makita nyo 5% risk. So, 2.5 naging 5, tataas doble. Pero kahit 5% ang risk, ang ibig sabihin pa rin ito ay may 95% chance na normal pa rin yung baby sa first cousin na magsasama. Pag second cousin, mataas pa rin konti, 3%, pero halos konti lang ang taas. At sa third cousin, halos pareho na sa general population. So ito lang po yung medical explanation kung bakit mas hindi natin fini-favor yung mga first cousins na magsasama, lalo na kung maraming henerasyon na dati na meron na ring marriage na magkakamag-anak, mas magiging mas close yung dugo nila, yung gene, at mas malaki yung chance na magiging abnormal. Okay? So, nasa sa inyo po, at least nabigay ko yung medical explanation kung ano nangyari, bakit yung mga very close relatives ay pwede maging abnormal yung bata. God bless po.